Hello mga kabusing! Welcome back to my vlog. So for today's video nga mga kabusing, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating pambato para sa Miss Universe uh, Philippines na si Ahtisa Manalo para ilaban nga doon sa bansang Thailand. At syempre, andun na nga ang ating reyna na si C J Opiaza sa bansang uh, India para gaganapin niya ang Miss Grand India this coming fourteen or thirteen mga kabusing. Kaya stay tuned mga kabusing. Ayan, before anything else mga kabusing is nais ko muna kayong batiin ng magandang magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, at syempre dito sa bansang Bahrain is umaga na nga mga kabusing, is eleven oh five na nga mga kabusing. So wala po ngayong masyadong ganap mga kabusing ang, ang mga pageant lovers mga kabusing, kaya narito mga kabusing yung nagsuot nga ng uh, magandang uh, Pilipiniana itong si Ahtisa Manalo mga kabusing. At syempre meron siya doong interview sa G M A uh, mga kabusing, at syempre ang ganda talaga ng kanyang uh, Pilipiniana, at syempre sana magtuloy-tuloy pa ito yung kanyang blooming at yung kanyang uh, katawan, more on exercise pa nga mga kabusing para gumanda talaga yung uh, hubog ng katawan nitong ni, ni Ahtisa Manalo. When it comes sa face value, okay na okay. Yung katawan nga lang mga kabusing need pang i-emphasize, at ang yung structure ng kanyang uh, body, yung kanyang waist, more on uh, palitin pa lang masyado mga kabusing para maging suwak na suwak na talaga at magiging uh, kaabang-abang talaga yung kanyang laban. Ayan. At syempre, dadako naman tayo ngayon mga kabusing sa kanyang interview nga doon sa G M A Networks mga kabusing. When it comes sa kanyang uh, suot mga kabusing, ang ganda rin mga kabusing, naka-red din siya at syempre bumagay sa kanya yung kanyang suot na red. Ayan, ang ganda niya. At sana, ano din mga kabusing, more on enhancement pa sa kanyang body para maging okay na okay. At syempre yung kanyang pasarela, more on uh, enjoyment mga kabusing, enjoyment. Ayan. Para total all uh, full package na nga siya mga kabusing. At ngayon mga kabusing, nandun na nga ang ating reyna na si C J Opiaza sa bansang India. So, I expect mga kabusing, or expect ko talaga na ganun talaga yung mangyayari sa mga bashing niya kay C J behind the scenes mga kabusing, sa mga komento doon na babatuhin siya ng uh, kamatis, pero hindi naman yung ginawa ng mga Indiana people at mga Indiana mga kabusing, kasi alam naman talaga nila na kahiyan iyon ng dulot kung gagawin nila ito yon sa, mga, sa ating reyna na si C J Opiaza ng Miss Grand International.
twenty twenty-four. At syempre, kahit hindi masyadong karamihan yung sumuporta doon kay C J Opiaza, pinakita pa rin ng mga Indian uh, people yung kanyang heart welcome para kay C J Opiaza at syempre kay Nawat Itsaragrisil mga kabosing. At ando na nga yung bagong national director ng India. Yan, todo supporter ito sa Miss Grand International uh, Organization at syempre sa kanyang bagong uh, franchise owner nga mga kabosing ng Miss Grand India. So, ang ganda ng suot doon ni C J Opiaza sa suot na red, very, very sophisticated, bagay na bagay sa kanya yung kanyang suot na red, very classy, very elegant talaga mga kabosing.
Hello, everyone. Good day, everyone. Once again, I am Miz Lakshmi Piazza, your Miss Grand International twenty twenty-four.
Kaya pasok na pasok talaga sa mga.
I would like to quickly share a story when I was on the plane going here to Jaipur.
At syempre, maraming maraming salamat sa mga Indian people na uh, iningatan doon si C J Opiaza para sa kanyang arrival at syempre kay Nawat mga kabosing.
The pilot said we are surrounded by and that simple message reassured me that I am about time to
Kahit ganun yung nangyari sa pag-dethrone kay Rachel Gupta, andun pa rin yung uh, karamihang nagsusupport kay C J, kay C J Opiaza sa mga Indian people.
filled with sincerity, love, and kindness. So to the Miss Grand International Organization of India, and the people who widely opened their arms to welcome not only me, but the whole organization to Jaipur.
Kaya kudos at syukran po sa inyo at maraming maraming salamat mga kabosing, and thank you for watching and see you in my next vlog. Keep safe po.
Thank you, thank you so much for allowing us to be in this beautiful country and showing such love and respect.
Bye bye. At yan po ang ating mga kaganapan ngayon mga kabosing sa mundo ng pageantry mga kabosing, and keep safe po. Bye bye. God bless. Mwah. Enjoy.